What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, ayan, nandito na ulit tayo sa Bukana dahil may mahalaga tayong gagawin. So, ipaparenovate namin tong aming munting cottage. So, halika, pasok tayo. Ipapaliwanag ko sa inyo ang gagawin. So, itong bakod na to is, ano, anytime pwede siyang tanggalin dahil hindi naman siya sakop talaga ng sa amin, no? So, binakuran lang namin nung may bisita para may safety yung mga bisita. Pero, ang amin lang talaga is yung, um, yung mga kwarto doon. So, hindi, ito, sakop pa to ng gobyerno or ng, basta sa gobyerno pa tong simula dito sa cottage na to. So, ang amin lang talaga is yung pinaka kwarto doon. Simula doon pala sa banyo. So, let's go, papakita. So, nag-iimis ngayon dahil bukas na gagawin or i-renovate. So, yung mga ano doon, ito yung mga unan, mga panlatag, mga higaan, is dito mo nilalagay sa mini kubong ito. Tapos, dyan na lang nila tatakpan. So, ayan. Ito yung sakop ng pinaka, ayan, sa pinaka amin na to. Simula dito sa tinatapakan kong. So, yan. Simula dito, yung ipapagawa namin or ipaparenovate namin. Ito is, ang plano ko sana, lapit ka. Ayan. Nag-aayos sa mga <laughs> nanay at tatay, pantatakip doon. So, ayan. Ang plano ko sana, itong pinto na to is ipapalipat ko dito sana sa harapan. Kaso, parang masyado pang matrabaho dahil ito, lutuan to eh. So, parang dito na lang din siya. No, tay, wag na kayang baguhin to, no? Okay. Basta yan. Ang sabi ko kasi, itong pintuan na to is ipapalipat dito sa harapan. Tapos itong lutuan, magiging dito siya nakasandal sa dingding ng pinaka-C R. So, pero sayang naman kung gigibain to. Tapos magbubutas na naman na panibago dito. Parang dyan na lang din siya. Ito na lang talaga yung pinakababaguhin namin, yung mga kwarto. So, ito, um, video okay to ni Tatay Tatsuki dito yung nilalagay. Paano to kapag magagawaan? So, ayan. Ito yung pinaka-kwarto. Pasensya na, walang energy, inaantok ako. So, ito yung pinaka-kwarto. Maliit lang siya kung makikita nyo. Ito lang pinakakasya, yung parang queen size na, ano, na higaan. Pero, ang gagawin namin is, di ba ito yung pinaka-kwarto, um, isasagad na namin hanggang dito. Tapos, dalawang kwarto siya ngayon. So, gagawin na lang namin siyang isang buo. So, mababago din ang pangalan nito kapag nirenovate. Magiging Konsehal Lando Transient House na. Magiging transient house na to kasi hindi na siya kubo talaga eh. Magiging transient house na. So, itong dalawang um, kwarto is pag-iisahin na. I-combine na. Tatanggalin na yung um, division sa gitna. Tapos, ipapakita ko sa inyo yung inspiration ng magiging higaan. So, ito yon.
Yan. Ganan lang yung inspiration pero hindi ganyan-ganyan ang gagawin dahil limited lang yung ating budget. Pero sa pagkatapos pa i-renovate to, tsaka pa natin ipapagawa yung loft type na yon, loft bed na yon. Katulad ng higaan ko sa kwarto, sa bahay. So, ang mangyayari is, di ba, mawawala na tong division na yan, tsaka yung sa kabila. So, ang mangyayari is, walang ilaw. <laughs> Ang mangyayari is, um, dito, hanggang doon sa dulong yan, sa magiging katabi ng pintuan, magkakaroon ng loft type bed na kasing taas ko. Yan. Pag ganon, tapos diretso doon sa gitna, tsaka doon sa kabilang gilid. So, parang magiging ano siya, bawat corner may loft type bed para may nakakatulog sa taas, may nakakatulog sa baba. Tapos yung gitna is open, pwede siyang maglatag kapag marami kayo. Ang estimated capacity ng pag na-renovate na is up to sixteen person ang kayang i-accommodate ng um, ito, ng aming ipaparenovate na transient house. sixteen, kung mga bata, kung maraming bata is sixteen to twenty packs. So, ayan. Um, ang cottage na ito, or <laughs> nasanay na tayo sa cottage. Itong aming magiging transient house, built talaga siya for family gatherings, family outings. Bukas na sisimulan. Ngayon is Sunday. Bukas na masisimulan. And thank you so much nga pala kay Nanay Sarah dahil yung kalahati ng aming ipang-renovate ay galing sa kanya. Ito yung channel niya. Ayan, Sarah Cute T V. So, mag-subscribe po kayo sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Madalas magpa-Gcash siya si Nanay Sarah. <laughs> Nanay Sarah, thank you so much. So, dun sa nakaraang vlog ko, nagbigay siya ng fifty thousand sa Tatay Lando. Pampaayos nga nitong, um, cottage. Pero sabi niya, kahit saan daw namin dalhin, bahala na daw kami. Pero, um, investment din kasi ito or, um, assets kapag pinagawa namin pagkakakitaan. So, humanap lang kami ng ipandadagdag doon sa fifty thousand dahil, um, contractual. Contractual ba tawag doon? Basta contract, kontrata yung pagpapagawa dito. Ang siningil sa kanya is one hundred thousand. So, yung kalahati, yung fifty thousand ay galing kay Nanay Sarah. Tapos yung iba is, ayan, ginawa namin ng paraan. Humiram muna kami sa iba. Sabi is, estimated na pagpapagawa dito is up to two weeks. So, sana matapos siya in two weeks para, um, maayos na natin dahil kami, ang kasama lang doon sa ano, sa one hundred thousand na yun is, ano, syempre materials and labor, pero ano lang siya, yung mga asinta lang talaga, yung pinakabahay lang talaga, hindi, hindi pa kasama yung loft bed, yung mga pintura, yung kisame. So, yun. Um, hindi pa kasama sa one hundred thousand yun yung kisame, yung pang pa-loft bed namin. So, hahanap pa din kami ng um, ipangpapagawa namin doon. After two weeks, Pa namin yung mapapagawa. So, sana sa makakapanood dito, <laughs> yan, supportahan niyo po kami. Baka sakaling uh, makukuha natin sa revenue yung ipang papagawa. Pero two weeks lang ipapagawa to eh. So, sana uh, after two weeks, magkameron na kami ng papagawa ng kisame and yung loft type. Um, estimated na papagawa ng kisame is five to ten thousand. Tapos dun sa higaan is ten to fifteen thousand. Dahil na nagpagawa ako, ganun din yung sa kwarto ko eh, loft type bed din yung aming kwarto. Ang nagastos ko na dun is five thousand. Eh ito, um, three times three yung ano nito, yung laki. So, parang ten to fifteen thousand. So, ayan. That's it. Ito is papataasan ng konti yung bubong kasi nga, um, papalagyan namin ng double deck. Yung sa mga hindi nakakaalam, loft type is para siyang double deck, no? Pero naka-built-in siya sa pader, sa dingding. So, magiging ganito kataas yung, ano, yung loft type bed. Tapos, open area yung gitna. So, sana nagegets, <laughs> nagegets niyo yung mga pinagsasabi ko, no? So, ayan, kita-kita lang ulit bukas. Magba-vlog ako ng tuloy-tuloy ng two weeks. Huwag mong patayin. So, let's go. Tara sa tatay.
Ah, ano ka rin ang buhangin?
Ayan, ganito ang ginawa nila para hindi madumihan, maulanan, mabasa.
Mabasa. Ang mga una na kutsyon.
So, yan. Pero itong mga kutsyon na to is, itong, pag natapos siguro to is, ito pa din yung gagamitin namin.
Dadagdagan na lang.
Pero, dun sa, ilalagay dun sa loft bed is, kailangan bumili ng bago. Pero may mumurahin naman siguro three thousand. three thousand ay ang kailangan namin ay tatlo. three to six. Pero ang, ang, ang pinakamahalaga lang is tatlo na higaan na kutsyon. Pero saka na namin isipin nyo, wala pa nga loft, pang pa-loft bed eh.
Ito hindi na ano, hindi ampes yan. Hindi ampes ano.
<laughs> Alright, Aren tatay, tanungin natin na kung anong napag-usapan nila ng kanyang manggagawa, ng kanyang contractor.
Kunwari.
Anong ang mga kasama nung one hundred thousand?
Oh, ito lang, ito. I, i, ano to? Ah, firewall. Itong lugar na ito, firewall.
Parang, parang firewall. Ang firewall, tatay, sa gilid lang yung firewall. Kapag may katabi ka, tawag firewall. Hindi pa.
Ang ibig sabihin, firewall, diretso itaas.
Kaya nga, direct, diretsong ano na pader.
Ang bubong, ang bubong naka, an, nakalubog doon sa ano, sa hollow block.
Kaya nag kaya nagpa-firewall para pag, kaya nga firewall, kapag nasunog yung kapitbahay mo, hindi ka madadamay.
Tapos itong pinto, dito na.
Saan?
Lugar na to.
Ay, paano nga yung higaan?
Ano mahigaan?
Gaano kalawak yung forty-eight inches, dapat hindi maaano ang pinto.
forty-eight inches, ari lang ang ano niya, ari lang ang forty-eight inches eh.
Nasaan ang metro? Hindi yan forty-eight inches, maliit yan. Koka metro. Hindi, hindi hanggang dito ang ano.
O basta kukuha dito ng fifteen, fifteen inches.
Mm.
Tapos dito, ano dito ng pinto.
Magiging dyan ang pinto.
O, ito na ang pinto.
Oh, tapos,
O, bago dito, maglalagay na isang bintana.
Sa tapat na magiging lutuan.
Hmm. Tapos dito, gitna laang ang may bintana. Gitna laang para yung ano, yung overlap magkabila.
Sa, sa magiging tapat ng higaan. Sa magiging tapat ng higaan ng isa.
Ha?
Sa magiging tapat ng higaan.
Ano magiging tapat?
O, di ba nga magkakalop ba dyan sa gitna? Na pa ganon.
Ah, ah, ano na nga dito, sa may ano, doon na magsisimula ang ano, pag ganyan, magkabila. Bago pa pagayaan. Mahaba na yan. Dito pa magiging bintana niya, no?
Nga, magig magiging dalawa pa pala. E di may awang sa gitna, yung dalawa.
Oo.
Ayun ang bintana.
Hmm.
Tapos doon nakapwesto yung hagdan.
Yung hagdan.
Yung magiging hagdan ng pataas.
Yung patas.
Yung katulad sa higaan ko, yung ganong hagdan. Hagdan ng loob. <laughs> Diba? Sabi mo, oh, ang, nandun ang bintana. Tapos, dito ang higaan. Tapos, doon ang isa.
Hmm.
O, di, may space dito. O, doon nakapwesto sa pagitan na yun ng ano.
Hmm.
Basta, papala, hindi na yung kasama sa gagawin sa Kuya Jula na yun. Tapos, ito, close din yan.
Hindi, oo.
Magiging gaano kataas. Kasi, ang gagawing loft bed, kasing taas. O, hanggang dito. Magiging gaano kataas yung pinakabubong niya. Alright. So, ayan. Kita-kits sa bukas. Anong oras magsisimula? Alas siyete? Alas otso?
Magtitibag pa sila niyan bukas.
Oh, tibagin pa lang bukas. So, after lunch siya tayo pupunta dito. <laughs> Dahil magtitibag-tibag pa lang naman bukas. Ano ba mga titibagin? Ari lang. Tsaka yung gitna.
O, iyan, di aalisin lahat yung ano, ayan.
Alin?
Pati bubong.
Ah, oo nga pala. Kasama pa din nga pala sa bubong yung one hundred K. Kaya okay na din daw yun. Yung one hundred K na yun. Dahil yung bubong pa lang daw is, yung pagpapaayos ng bubong is mahal na din. So, ayan, okay na din yun. Sana, hindi ko lang natin yung budget. Sana ayun na lang talaga. Wala pang hingin. Wala nang hinging iba, no? Tapos, ayan.
Hihingin, ni kontrat. Kontrata nga.
Baka sabihin, oh, may kailangan pa ng ganito.
Hindi sagot nila yun. Kaya nga kontrata eh.
Tanungin mo magkanong idadagdag kapag nagpagawa din ng kisame. Pero after ano na yan, after two weeks na. Alright! Kita kayo sa bukas. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po ulit, Nanay Sarah! Ah, thank you ka muna.
Thank you sa inyo lahat. Yan, tabangan nyo yung magiging kayarian nitong uh, kubo. At Doon sa mga dati nang naarkila dito, maninibago kayo dahil hindi na kayo maiinitan. Ipapa-aircon na ito.
Say, yung papa-aircon, wala ka pa nga pagpakisa may aircon agad.
Ang ilalagay na aircon dito ay yung ano, diuling.
Di mo na yun. Pero habang wala munang um, aircon, dahil medyo pricey din na aircon, ang solusyon namin is ano muna, tigigisang clip-pan dahil ano, mura lang naman kumonsumo ng kuryente yung clip-pan, katulad sa higaan ko, ganun lang. Yung taas lang ang lalagyan ng clip-pan, bali tatlo or apat pala. Apat na clip-pan. Mura lang yung kumonsumo eh. Ano lang yun, nine watts, isang clip-pan, nine watts lang yun. So, ayan. Kita-kita lang ulit bukas. So, ibibigay na po natin sa tatay yung kalahati ng bayad para maibigay niya na dun sa magagawa. Para makabili sila ng maaga. Alright? Bilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty. forty. forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. fifty thousand niya. Kalahati lang muna yung ibibigay niya. So, let's go.
Yan, para masimulan na bukas yung ano. At uh, habang nagtitibag sila, o-order na yung mismong kontraktor ng materyales bukas para next day maghahakot na sila dito ng mga materyales kasi ang uh, problema dito, napakalayo ng hakutin ng materyales. Yun ang isang option natin, kaya uh, inilaban na natin ng labor materials yung kontrata sa kontraktor para mag-aabang na lang tayo nung hanggang sa mayari na lang.
Yes.
Di katulad nung kung iaaraw natin sila, problema pa natin araw-araw na paghahanda ng pagkain, ng merienda, tap uh, mag-aasikaso.
Yes, yon. Tsaka pagkain. Ay, ang pinakamagastos sa lahat, pagkain.
So, siyempre, pag magpapakain ka, uh, tanghalian, magluluto ka pa, mamamalengke ka pa. So, kung ganong uh, ano na, package deal na yung uh, kontrata, wala na tayong intindihin. Bahala na sila kung maaga nila matatapos, uh, pabor sa kanila yon.
Yes.
Kung sakaling hindi agad nila matapos, wala tayong magiging problema kasi nga kontrata.
Uh, thank you ulit kay Nanay Sara sa kanyang uh, tulong dito sa gagawing kubo.
Yes. Thank you, Nanay Sarah.
Yan. At uh, uh, I hope na bago ka magbakasyon o bago magbakasyon sina Justin uli dito sa November ay tapos na tapos na ito.
Alright. Yes. Pa- maganda na.
Thank you, thank you, love you.
Bye-bye! Dali! Ariyan, video dali! So, ayun guys, nandito <laughs> kami sa... Kanino ba to? Kanino po ito?
Kuya Mariano.
Ito yung ginawa ni na Kuya Lester. Sino Kuya Lester po gumawa nito? So, ito yung ginawa ni na Kuya Lester, yung magag... Sino Kuya Lester di gumawa nito, yung magagawa din ng ating cottage. So, magiging ganito daw kataas. So, okay na. So, mataas din pala. So, okay. Let's go. Tutor ko kayo sa loob, oh. Sabi ko, pumasok ang tatay para makita kasi sabi ko yung loft bed dapat mas ma- kasing taas ng tao.
Bali yung haba ng ating kwarto ito, hanggang dito.
Oh. Magiging maluwang talaga, no?
Mahaba ito.
Ang taas, oh. Tapos magiging tube tubular din ng sa ano, yero.
Tapos yung ano, yung kaysa may ididikit na doon sa ano.
Ah. Okay din pa, mataas din. Pero, ganun din pa. Ganyan din kataas, yung kabila.
Oo nga.
Pa ganun din.
Ito nga ang magiging kayarian, ano.
Ah, okay din pala, ang taas, no?
Pero yan sabi niya, ano, firewall na ganyan.
Oo nga.
Kaya,
Ah, okay.
diretso na, oh.
Oh, hindi nakalawit ang ano, ang yero.
Bago yung subo noon dito, iano na lang dyan, pag ganyan.
Bubong. Hmm. Okay, ang ganda na. Ang taas. Magkano kaya na gasto sila dito? Para ba daw?
Ewan ko.
Kung alam.
Susukatan na lang ng, ng bintana.
Alright.
Ng patong.
Ang laki. Ganda.